Ayusin niyo, tingnan niyo ha.
Opo.
Naku, grabe naman. Magagalit si ma'am niya. Naku, ayan manong, oh, ang kakapal na talaga ng halaman.
Opo.
Ayun pa manong, oh, may paso. Ay, Diyos ko, hindi naman dinidiligan. Ay, naku, kailangan ayusin niyo yan.
Sino natin mamaya yan?
Ay, naku, ayusin niyo pagdating ni ma'am. Ni ma'am talaga magagalit sa atin yan. Naku, sinasabi ko sa inyo eh. Ayan. Oh. Dolores? Dolores? Dolores! Saan ka pupunta?
Saan pupunta yung Manang?
Uy! Teka lang! Uy ka lang!
Dolores!
Okay ka lang?
Manang, nandito si Fernando.
Nangyari sa'yo?
Mga taong lupa.
Ano?
Sinasama ako ng mga taong lupa.
Tumatakbo ako sa panaginip ko na yung bang, anin nga nila ako kunin, pero ayaw ko sa kanila. Kasi bakit ako kukunin, may pamilya ako.
Ah, Dolores? Talaga bang wala kang maalala kung paano ka nakalabas?
Wala po akong matandaan eh. Pero parang may tumatawag sa akin. Parang sinusundo ako.
Ayan ka na naman sa mga taong lupa mo eh.
Totoo ho, Manang.
Totoo naman yun, Manang. Matagal na ako rito at marami na akong balita tungkol sa mga engkanto na yan.
Naku, Tay, tama na yan. Tigilan mo na yan. Lalo lang natatakot si Dolores sa'yo eh. Importante, ligtas siya.
Tama. At hindi siya napano. Mabuti na lang, Fernando, nandyan ka para umalalay kay Dolores. Kasi kung nagkataon, hindi ko alam kung anong gagawin ko pag may nangyari sa kanya.
Kaya nga, Dolores, matagal ko nang sinasabi sa'yo na kung mag-aasawa ka, eh huwag ka na tumingin sa iba. Nandiyan si Fernando.
Naku, Tay, nakuha mo pa talagang <laughs> singit dito yan.
Eh, totoo naman yun, di ba anak? Kaya mo siyang ipagtanggol. At hindi natin alam kung kailan magpaparamdam yung mga taong lupa na yan.
Uy, tulungan na kita.
Salamat.
Ba't di ka pa natutulog?
Hindi pa kasi ako dinadalaw ng antok. At saka, ayoko din matulog. Pag nanaginip ako, nakikita ko ulit sila.
Ah, mapano ka naman yan?
Kasalanan to ng Lola Victoria ko. Kung hindi sana siya nakipagkasundo sa mga yun, hindi sana ako sinisingil sa kasunduang yun.
Mahusay na albularyo ang Lola Victoria ko sa probinsya namin. Kaya niyang makapagpagaling kahit ng pinakamatinding karamdaman. Kaya niya din makatawid at makalakad sa apoy nang hindi napapaso o nasasaktan man lang. Ang alam ng ilang taga roon, namana ni Lola ang kakayahang makapanggamot sa lahi namin. Pero meron ring ibang kwentong pinaniniwalaan ang mga matatanda. Naniniwala silang ang kapangyarihan ni Lola ay bigay ng mga hiwaga at makapangyarihang nilalang mula sa ibang mundo. Sila ang mga taong lupa.
Dolores, Apo, ikaw ang nakatakdang sumunod sa akin.
Ayoko po, Lola. Ayoko po.
Hindi ka nila titigilan, Apo, hanggat hindi mo tinatanggap. Dahil ikaw ang tagapagmana.
Lola! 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 Hindi po kayo, Lola.
Pero lahat ng bagay ay may kapalit. Gaya ng pagkasunduan nila.
Lola!
Kailangan may sumunod.
Huwag mo ko iiwan, Lola.
At kapag hindi natupad, kukunin ng mga taong lupa ang nakatakda. Ako yun. Pero tumanggi ako.
Ayoko po! Ayoko po sumama sa iyo! Hindi ako sasama sa iyo! Hindi! Hindi po ako sasama!
Pero anong magagawa ko? Bata pa ako noon. Hindi ko pa masyadong naiintindihan. Hindi ko naman gusto yung desisyon ko eh. Pero hindi kaya ng konsensya ko na makita ang lola ko na naghihirap na tumawid sa kabilang buhay dahil sa hindi natupad na kasunduan. Ang masakit nito, ako yung nahihirapan. Para akong sinumpa na walang kalaban-laban.
Dolores, huwag mong isipin yan. Hindi ka sinumpa. Dolores, mahal na mahal kita. Kung gusto mo magsama tayo, kalimutan natin yung nakaraan.
Kinuwento niya na kapag ako mawala na, kayo na ang pumalit sa akin. Sabi ko, ayaw ko naman yun kasi marami kang makikita na mga taong lupa na may mga balbon, may puti, may pandak, may matangkad, may pogi, may pangit. Ang pangit kasi pangit talaga tingnan, nakakatakot. Pero ang pogi, maganda talaga tingnan, nakakatakot. Kaya ang sabi ng lola ko, dapat niya kung hindi namin tinanggihan yun, albularya kami eh. Ayaw ko nga yung ganun eh. Pero sabi niya, maawa ka naman kayo dalawa. Maawa kayo, tanggapin na lang ninyo itong binigay ko sa inyo dahil hindi ako mamatay-matay. Hindi, nahirapan sa maghihingalo. Ganun. Nahirapan siya. Dahil yung mga taong lupa nga na ano, kaibigan niya, ipamana sa amin yung pinaka kapangyarihan na gusto niya ang kanyang kapangyarihan ibigay sa mga apo.